Ngayon po, kino-confirm nyo po ba na meron pa yung meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal at ano po iyang tinatawag na Angels of Death?
Yan po ay ah, kasinungalingan mm-hmm. at kung yan ay ah, akusasyon, mm-hmm. inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Okay. So, ah, hi- sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Ah, hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Imbento lamang. Ano ang kanina po kasi ah, sinabi po ni Sir Edward na yung ah, yung ano ba ito? Yung saan na ba yung notes ko? Ah, teka ha. Okay, Edward. Yung yung Second Metro Davao Signal Battalion ah, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao. Ah, so ano ang ugnayan kung mayroon ng Angels of Death dun sa D D S o Duterte Death Squad naman?
Ah, wala po akong personal knowledge niyan, so I invoke my uh, right to remain silent on that issue also.
Walang personal knowledge. All right. Tapos pwede, ah, pwede nyo bang ibahagi sa amin mula sa perspektiba nyo yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustodiya sa inyo?
Ah, pakiulit po.
Mula sa inyong ah, pananaw at karanasan, paano pong nakustodiya kayo sa kamay ng gobyerno, ng ating law enforcement agencies?
With that issue po, I uh, also invoke my right to remain silent.
All right. Sige.